Kaya nang maglaga.
Ah, wow, salamat. Pwede ring ilahok sabi ni Bossing sa ano daw, estofada.
Estupado. O, at kung sa Fiesta pa, ito'y lumo na.
Estofada.
Ayun na ilaga pagkadating mamaya.
Ay, lalaga na lang eh. Oh, salamat.
Pwede rin merienda.
Oh, tataba.
Mm.
Wow, what is that? Oh, oy, don't go out, ha?
Laki ng salmon. Salamat, Asang and R J.
Para daw kay Mader.
Para kay nanay.
Oo, oh, laki.
Grabe, nanay. Laki.
Give me, mami. Ito ko na.
Salamat, pambigat. Hindi ko nga kaya.
Galing kay R J. Salamat.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik. Yan, nandito po ang mga kids. Kanina naulan, hindi tayo nagdagat.
Pagkagising na ako.
Oo, ngayon lang po uminit. Alas otso na. Ayan po, nandito si tatay at namimili na ng rekado. At uh, magpapiesta na po dito. Bukas po ay disperas na. Ay kung ano yung may available dito na rekado. Ay bibili na ni tatay. Hawak-hawak ko si Andres. Ayan ang tatay. <laughs> Anong bibili mo, tatay?
Ha?
Anong binibili mo?
Sibuyas.
Sibuyas. Kanina si tatay may may ano na rin.
Pala kay tatay.
Six kanahan eh.
Carrots. Bumili na rin si tatay ng carrots at saka ng ito ah, patatas.
Dalawang kilo na yan.
Ngayon na may sibuyas daw. Ay bawang, tatay. Bawang, hindi na.
Wala pa akong dalang pera dito.
Ay magpakilo ka na, ihatid lang sa atin.
Saka isang kilong bawang.
Ayan. one forty ang. Yung bawang pala ang.
Ha?
Bawang pala ang one forty.
three hundred ah.
Oh, mahal ang sibuyas. Oh, that's dump truck. Another dump truck. Yes, you saw it. Okay, follow tatay. Follow tatay. Mami, yung ibang walang rekado, eh, tayo na mamili sa bayan.
Oo, sige.
Sa twenty ito tsaka sampu.
Yun na ang ambag natin. Mamili. At saka, Ano nanay, por, ano ipapaluto ni tatay? thirty kilo na pork. Tapos ay ulot sa paa daw. Ay puro pork. Ay walang walang chicken.
Yung kanilang sila ay may binibiling baboy ay sila ay hahatiin.
Oo, hati-hati.
Ewan kung, kung ilang kilo ang kalahati.
Ambagan. Aabutin.
Adi yun ay ipapaluto. Sabi,
Kung halimbawa ay sixty kilo, di thirty nga sa kanya ang estimate.
oo.
Ay ngayon, ang bibili natin ay si tatay, sagot na nito.
<clears throat> Pagpunta mo doon kanaisin, kukunin mo na yung lista ng rekado doon sa magluluto.
Ah, oo. So, yun tayo mamimili mami sa bayan, ha?
Oo, mayroon na namang sibuyas, bawang, karot, saka,
Oo. Ilista mo, i-chat mo sa amin kung anong meron na diyan.
Ano yung bawang hindi pa bayad?
one forty na lang po. one forty pesos pa daw.
Bigyan mo muna, at ako'y...
Ayan.
Puro pork pala ang ating handa.
oo.
Ay, anong gusto mo, mami? Mag-ihaw tayo ng isda o fried chicken?
Fried chicken na lang sa atin.
Fried chicken na lang. Okay. Sagot na ni Bobby ang fried chicken na handa.
<laughs> Sagot na ni Bobby at
Mga ilang kaya, nanay?
Ah, Bobby.
mahilig kumain.
Mga ilang kayang ano, kabuo na manok?
Hindi papapry.
Tanungin mo, <clears throat> tanungin mo na lang ang ate at siya ang nagpa-fry kung yung,
Oo.
Oo, si Ate Nels ang mahilig mag-fry pag
oo,
Mga apat na malalaki,
fiesta.
oo,
siguro, marami na yun pag itinadtad mo eh.
oo,
Siyempre, ang fried chicken na pampiesta, mami, hindi yung pan-Jollibee.
oo.
<laughs>
<laughs> Naglalakihan.
Oo.
Tanong natin si ate niya.
<clears throat> Oo, siya ang nagpa-fry
Oo.
Mga apat o lima, depende.
kung, di ba kasi yung dinala natin nung tayo mag, uh, doon, mag, sa
Oo. Ay, yun. Ay, siya nag-fried han eh, oo.
milahan, ay siya ang magdala. Oo.
Mga ilang kilo ay yun.
Isang galaw na, eh, di tanong mo kung,
Yun daw ay dalawa yun.
Isang bilao.
Pinag-fry. Isang bila.
Ay, di mga apat niya para dalawang bilao.
Oo, dalawang bila.
Oho, abo ay sino na mamimiesta sa kami walang bisitang inaasahan dito.
<laughs> Kami na iyon, nanay.
Kami wala ditong bisita. Oo.
Kaya, <laughs> si Bobby ang ating <laughs> inaasahan.
Ayun kaya mga anak ni sina Barunto at siyempre mga high school ah, si Unto, si Barunto, si Batutoy ay hindi natin alam at yun ay mga high school eh baka pupuntahan ng mga kaklase.
Oo. Oo. Oo.
Si Bunso, siyempre sa munisipyo, oo.
Oo. For sure meron.
ay si Bunso na may wala dito niya.
Pero wala daw si Bunso dito, paaluwas bukas.
Ah,
Oo, nasa Tagaytay siya.
oo.
Si Eric di baka may mga bisita rin. Ay kaso eh, mga taga-anuling din ng kanyang kaibigan.
Ay, kaya yung mag yung maghahawak sa binyag.
Abo, ninong pala.
Oh, hindi yung kagad eh.
Ay, ay Adisa.
<laughs>
Nanay ka na rin.
Abay, oo, kinakalimutan mo.
Ay, hindi, ba't kakalimut eh?
Sagot na namin ang fried chicken, tatay. Para sina
Bakit hindi balik?
si nanay may ulam at puro pork.
Okay.
Ayan po at naulan na uli. Kami pabayan. Mamimili ng rekado at saka ng alak. Yun ang mga alak ay bayad na kukunin na lamang kay Mang Junior. Bali pupunta po kami kay Ate Nels. Ito na yung mga nabili ni tatay kanina. Ayan, sibuyas, bawang, karot. So, magaganda ng karot. So, ha. Kakikinis, oo. Pagka sa palengke ka nga naman bibili, hindi na ganito kaganda. Tsaka patatas. Ayun, naglalako na naka-jeep. Ayan mga kapitik, tila na po. Kami tapos na rin mag-lunch at kami po ipupunta na kana Ate Nels. Bali, kukunin na natin yung alak ni tatay at magpipiesta ay maraming bibili.
Oo. Oo.
Yan. Let's go. At tayo na rin ang mamimili ng rekado, mami.
Yes, oo. Sa Infanta Bayan.
Hindi na po namin kasama si Bobby at tulog. Si Bobby saka si Mama. Ayan po, bago kami pumunta sa bayan ng Infanta, ay si Mami Janet ay nagpadaan dito sa Herbal. Ito po yung tindahan ng mga herbal. At meron daw tayo uling order na Eureka. Wow, salamat po sa inyo. Ayan po, pag wala po ay si Mami Janet naman ay nagpapareserve na. Mukhang wala. Wala daw. Pero nagpa-reserve ka na, na.
Oo.
Ayan, thank you, Mami.
Dalawa.
Ayan, let's go. Ayan po, at nandito na kami sa Abiyawin. Kinukuha ko yung alak ni tatay. Ba ito ah. Bango. Ayan po, at ako'y naghahakot na. Oh, grabe kabigat ito. Iba ang bigat ng alak, ng lambanog. Hindi katulad ng basta tubig. Okay, ito ay dasik. Ayan po, nahakot ko na. Apat na container. Ayan. Mabigat, aba. Ayos. Ayan po. Medyo tumuas ng kaunti. <laughs> Bali, dadaan lang kami kana Ate Nels at mag makikitoilet lang si Mami Janet. After nun ay punta naman tayo kana Talalay. Ayan. Let's go.
Paulan.
Pogi naman yan.
<laughs> Daldal pati.
Adventurer. May dala-dalang ano.
Basta nakita niya ito, eh, kailangan nakasukli.
Laging nasa ano niya na.
Mm-mm.
Laging nasa liig. Pogi naman po nung kasama namin.
Careful, ha?
Nandito na kami kana Ate Nels. At tulog si Teo. Uh-oh. Okay, bike my boy. Hiram ka ng bike, please. <laughs> Tulog si Teo.
Di siya ako maglalaga ng saging.
Oh.
Ay, kaya naman pala paalis na.
Oo, oh, dumaan lahat makikitoilet laang.
Ay, oo. Ay, oo, inyong dadalhin.
Kinuha namin yung alak.
Kaya nang maglaga.
Ah, wow, salamat. Pwede ring ilahok sabi ni Bossing sa ano daw, estofada.
Estopado. O, ay kung sa piyesta pa, ito'y lumo na.
Estofada.
Inyo na ilaga pagkadating mamaya.
Ay, lalaga na lang eh. Oh, salamat.
Kahit inyong merienda.
Oo, tataba.
Oo.
Si Teo daw ay tulog.
Ah. Lagi lang may sa...
Si Andres.
Oo, oh, ay oo nga, honey. Tuwa kapag ka nandito si Andres.
Oo.
Ay, oo, doon na lang makita.
Ayun na may mamimiyas tayo doon na lang maglaro.
Ay, bay, ano yun ang
Salamat.
Sige.
Kami dadala ka na Hyacinth. Kami pauwi na rin. Ah, mamamalengke pala kami ng mga rekado.
Oo nga pala, honey, bukas ay bisperas na.
Oo, bukas ay may...
Kasi lalaga ko, eh, kaya naman pala maya may paalis na.
Oo nga.
Hindi na umabot eh. Yun na lang.
Salamat.
Kayo na lang maglaga.
Salamat po, Ate Nels. Tuwa po niyan sila nanay at tatay.
Why? What?
Oh, it's raining!
It's raining daw. It's raining, mommy.
Ay, naulan.
It's raining.
Minatsara mo yung pala, ang bintana.
<laughs>
Pakis muna si
Ah, ulan na.
Oh, go to tita.
tita.
Bless, bless first.
Ano nga ito?
Yan, kami po ipalis na.
Nakaiwan.
Nagkwentuhan lang ng kaunti.
<laughs> Salamat po, Ate.
Thank you so much sa Ate Nels and Bossing.
Sige. Takits na lang tayo bukas.
Oh, sa piyesta na lang kayo.
Baka ka na bahala doon.
Let's go! At habang walang ulan.
Papa Nena.
Hmm, bye-bye, Tita Nels.
I it's my my
Walang wala dyan.
Nandito na po kami kana Hysen. At uh, kukunin namin yung listahan ng mga lulutuin bukas. Ah, sa ano, sa, sa piyesta pala. Yung pong nagluto na yung kasal ni nanay at tatay, yun din yung paglulutuin natin sa ano, sa piyesta. Bali, ang bayad po sa kanila ay one hundred per kilo. So parang thirty-five kilograms yata ang ipapaluto ni tatay. Yan. So yung ingredients po, sasabihin nyo lang kung anong luto at yung ingredients ay magbibigay sila ng lista kung ano yung bibilhin namin mamaya. Dadaan kami mamaya sa Infanta Bayan. At iyon. Kaya kami dumaan dito, kukunin namin yung list ng ingredients. Yan, nandito na si Mami Janet. At si Hysen. <laughs> Asang, na, napunta mo na yung magluluto?
Ay, oh, ito pala yung lista ah.
Ayan. Oh, magkano na kaya yan? <laughs>
Pag meron na kay Mother, eh, hindi ko na bibili na, no.
Oo, wag mo nang bibilhin. Doon mo.
Sana ikaw lang.
Ang bibilhin lang natin ay yung wala kay Mader.
Sige.
Ayan.
Tapos si tatay may nabili na rin kanina doon. Carrots, patatas, bawang sibuyas. May nabili na si tatay.
Ah, edi sa bayan na ako bibili, no? Saka tomato paste. Ay, tomato paste.
Natawag si Mami Janet kay Eric. Chinecheck niya kung alin yung mga wala sa paninda ni nanay. Yun yung bibilhin namin sa bayan.
Ay, di bibili na lang ako malaki. Rino na big.
Meron.
Okay.
Yan.
Eden cheese. Dalawa daw.
Ayan, okay na. At least ay binawas na ni... Hindi na natin ito bibilhin lahat sa bayan.
Oo.
Kung alin lang yung hindi available kay Mader.
Pera muna, Daddy. Pera muna ako.
Kung alin yung hindi available kay Mader, eh yun yung bibilhin namin sa bayan mamaya. Wow! What is that? Oh, oy! Don't go out, ha?
Laki ng salmon. Salamat, Asang and R J.
Para daw kay Mader.
Para kay Nanay.
Oo. Laki.
Grabe, Nanay. Laki.
Give me, mami. Ako na.
Salamat, pumbigat. Hindi ko nga kaya.
Galing kay R J. Salamat.
Salamat, R J and Asa.
Si R J po ay wala at na nasa ano uli.
Ito ay kinolek lang namin. Saka yung
Nasa laot uli si R J. Ay si Aisin daw ay sasama na sa atin.
sasama na.
At yung T V niya ay sira din, mami.
Parehas no sa atin.
Oo, screen din.
Screen din po mga kabes.
May sounds. May sounds pero maitim, madilim.
Kami nga nagtaka, abay kay Egi naman.
Eh, pupuntahan natin sa Royal Sporting.
Oo.
Eh, Royal, Royal Star.
Ay, kaya si Aisin ay ating isasama at nang mapuntahan niya.
Let's go.
Tapos pati yung kanyang cellphone sira din, kaya daw siya hindi makapag-upload.
Kaya, oo, hindi makapag-upload si Asang eh.
Bakit nag-black out na ayan?
Yes, at uh, at nang isan, isama.
Atin na po isasama at sasamahan. Let's go. Hi.
Yan, dito yung palengke. Ay, tayo muna ididiretso, mami, sa Royal Star.
Oo.
Doon yun, malapit sa may pagliko papunta sa atin.
Oo.
Sasamahan muna si Asang na mag-complain doon sa... <laughs> mag-complain. Mag, mag-report.
Mag-report.
Pa, kailangan ma-report mo. At katulad ng nangyari doon sa amin, may sounds pero maitim, wala kang makita.
Oo, oh, ganyan din.
Ay baka yung screen din, Asang. Pero yan sa iyo naman ay Shark, no?
Sharp.
Oo.
Sharp. Shark tuloy. <laughs> Sharp ang brand, hindi L G.
Na ano ka na sa <laughs> sa mga bata, Daddy.
Yes. So yun, samahan muna natin si Aisin doon bago tayo bumalik dito sa palengke para mamili ng ingredients. Ayan po <laughs> si Aisin. At nasira yung T V. Katulad nung sa amin, may sounds pero black. Ay sasamahan na raw ni Mami Janet. Hinatid na namin dito. After po nito, at dito binili ay, so may warranty siya. After po nito, saka kami babalik sa bayan para mamalengke na yung mga panghanda, ingredients. Ganda dito ah. Moto. Moto. Okay lang po, Moto Star.
Ayan. Tumingin lang ako ng motor. Ito po na may katabilaan nito ang Royal Star. Habang hinihintay ko si na Mami Janet. Andre! Ito yung dalawa. Dito na ako sa loob ng Royal Star. Ayan na po, nakasakay na kami. Anong sabi, Mami?
Ay, ganayon din. Papapuntahin ng technician, tapos i-check.
I-assist.
Ay, ang problema dito, ay, don't pindot ha.
Ang problema dito ay,
Ang struggle uh, is real dahil once a month lang yung mga technician na punta dito.
ah, ganun. So, so at least naka- na-report mo na.
Depende sa O at least na-report.
Na-schedule na, oo. Meron kasi yung sira tapos hindi sinasabi. At least ay okay na. So ngayon, punta naman tayo sa palengke. Okay, let's go.
Ayan mga kabeshi, kami po ay nandito na sa palengke at kami na lang po ni Naasang at ni Talalay ang bibili ng mga ingredients natin para sa fiesta. Tara, Talalay. Susundan ko lang kayo, Asang, at ako hindi ko kabisado. Pero nasa akin ang lista. Iniwan na po namin si Daddy at si Ayi doon. Sabi ko kay Daddy, patulugin na si Andres at si Andres po ay kailangan matutulog pa rin ng tanghali. Thank you kay Mami Hysen at ako'y sinamahan. At gawa ng hindi ko rin po kabisado dito sa palengke. Hindi ko tulad ni na Ate Ini na ano po nila, gamay po itong ano, palengke. Wow, daming prutas dito. Mamaya po ibibili ko rin si Bobby. Dami rin mga gulay dito. Ito ba ang lumang palengke? Ah, ito ang lumang palengke. Saan? Ah, itong Sumaylo. Dito tayo ah. Ah, ito yung red and green ah. Asang han eh. One kilo. Kukuha lang tayo ng basket. Basket na.
Ay, naman.
Kakasakin po ang listahan.
Pwede ibigay. Ay, yung listahan mo ate.
Nandito. Akin ang nire-write sa aking telepono. Ah, ayun yung mga select. Ito ang aking listahan. Ito. Ay, bibigay na.
Oo, maganda yan.
Bibigay na sa kanila. Ito yung listahan. Ayan. Ah, ayan yung durog.
Ayun na, alam ko yan ah.
Ito.
Ilang piraso po?
Ha?
Ilang piraso po? Isang kilo.
Isang kilo.
Ito yung four piraso po yung thirty-five.
Isang kilo.
Palista na lang ate ng
Kaya pinalaki Opo, thirty-five po isa.
Ah, ito yun na. Okay. Kinikilo lang mga kabeshi. Yung ating pickles. At binigyan tayo ng tawad ni ate. thirty pesos na lang daw. Mm-mm. Thank you po. Apo. Meron din ditong peanut butter. Ito pala dito yung mga... Ayan mga kabeshi. Ano nga pong tawag diyan? Bell pepper. Ayan, bell pepper. Ayan, isang kilo mga kabeshi nito ah. Ayan, at nabili na natin mga kabeshi, mga kapitik. Kinakwenta na po ni ate kung magkano. Akala ko po ako yung mag-aabonot. <laughs> Medyo mahal ang bilihin ngayon, han eh. Ay, mabuti na lamang at sakto lang yung padala ni nanay na budget. Hindi ako nakapag-abono. At ako rin po ay bibili nitong stick ko. Favorite po ni Ayi. Tapos ay, meron nga pala akong recipe na fried chicken. Ay ako bibili rin ng harina. At yun ay tinanong ko kay ate kung magkano ang, magkano ang, ah, kung ano ang mga ingredients. Harina po, isang saka, saka po yung bread, bread mix.
Ay, ito po ma'am yung isang kilo. Gano'n po kalaki, ma'am?
Patingin nga po. Si ate po ang nag-a-assist sa atin. Thank you kay ate. Ayan po. Tatlo po na yan. Ayan. Ay, magkano po yung ganito ah?
Ito po, ah. seventy-five po.
Yung,
Be, seventy-five na nga yung ganito kalaki.
pati niya, ilang, abat may mogo-mogo na agad si Talalay. Sumama lang ay nakamogo-mogo pa han eh. Dito ka sumasakada, asang. O sa iya kabila. Ah, okay. Ayan na yung ating mga ingredients. At bumili rin po ako para sa bahay ng tinapay at saka palaman.
Manarte yung sukay, may ilagay akong karton sa ilalim para hindi mapaumpot.
Opo, salamat po. Salamat kay ate. Yan.
Salamat din nga.
Salamat.
Papatid ko rin po magpatid.
Kaya natin eh. At nagpahatid na lang kami mga kabeshi. Mabigat po pala ito, hindi namin kaya ni Asang. Thank you at nag-aano sila, naghahatid. Pabalik na kami doon kay Daddy. Wow, mabigat Daddy.
Nandito na po si na Mami.
Akala ko yung magkukulang pa yung budget na dala ni Manay eh.
Na okay. Kasya.
Kasya, pinagkasya.
Ay marami tayong hindi binili at doon na lang sa ano nila, sa tindahan, na.
Marami. Oo.
Yan. Ay. Ay kayo asang ay pabalik na rin sa inyo.
Kanina ito.
Ay sige, salamat.
Sasamahan ko lang doon, ah, ha?
Ah, ah.
Saglit lang.
Sana ma-okay na yung iyong T V.
Oo. Saglit lang, Daddy, ha?
Okay, Mami. Kaya iba to, bubuksan ko na.
Oo, okay, ay yan.
Okay. Look what I found.
Huh? C R. The end of end the red.
What is this?
C R.
Stick? Oh, okay. Do you want me to open?
Yes.
Okay, Daddy will open. Okay. You like it?
Yes, I want this one.
Oh! <laughs> Dami. Ah, give me that.
Um, C R.
Take this one first. Give me this one.
Oh.
Okay, get. It's all yours. Bobby and Ayi. Si Andres po hindi pa natutulog. Wala, umulan na naman. Lakas ang ulan. Sinamahan lang ni Mami Janet si Hyacinth magpaayos ng cellphone. Doon na.
U O U O.
You like it, my boy? Do you like the stick-o?
Right, Daddy.
Mm. Slide. <laughs> Lakas ng ulan.
I need more. Who's stop?
Okay, nandiyan na Mami, my boy. We're going na. We're going home. Let's go.
Wait, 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 wait,
Hi!
wait, wait, Mama.
Where's Talalay daw?
Tatay.
Where's Talalay?
Oh, yun, magpapaayos pa daw sila ng telepono, eh, wag na daw nating ihatid.
Oh. Ay, okay. Let's go na.
At uh, sabi ko, eh, oo nga, hindi na natin maaantay.
Mama and Daddy.
Baka gising na rin si Bobby, Mami.
Oo, baka gising na rin si Bobby.
And Mommy.
Yep, let's go.
Let's go.
Mama.
Hinahanap ni Andres si where's Mama?
<laughs> Yeah. Where's Mama Hysen daw?
Where's Mama Hysen, Mommy?
Ay, magpapaayos pa sila ng telepono.
Where's Mama Hysen?
Kaya sila sumama.
Pero nabili mo naman lahat ng ano, ingredients na oh.
Kay Madera, oo. Na meron.
Ang hindi lang natin binili ay yung available sa tindahan niya.
Oo. Yung mga available ay hindi.
Okay. Thank you, Mommy.
Yes.
Let's go.
Ito yung resibo, tas ito yung lista.
Okay, yeah.
Ibigay ko na lang kay nanay.
Where's Mama Hysen, Mommy?
<laughs>
In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, in accordance with the riches of God's grace. Ephesians one to seven N I V.